Mga kamising, magandang araw sa inyo lahat. Siyempre kasama ko si Bochuki.
Okay mga kamising, <sighs> namiss na namin ito nga.
Namiss na namin sumisid ni Butchokoy, kaya sabi niya magtaklobo muna daw kami ngayon.
Gamit na to. Mm. Taklobo muna tayo kay maganda yung panahon.
Si Disay, tago-tago.
Ay, pagtago say.
<laughs> Tago sa init saya.
Hi mga kamising, kumusta kayo? Magsisid na naman sila, ako sa bangka lang.
Pamain namin mga kamising, maganda. Ano?
Dito na.
Pusit barako.
Apa? Malaka naman eh.
Uy, lagay natin dito, koy.
Hmm. Isa.
Dalawa.
Tatlong huli.
Huli.
Apat.
At
Uy, sablay yung isa. Ayun. Apat. Lima.
Ano na yan?
Anim.
pito.
Ito. Oh, sige. Tara. Alis tayo kay mintas maganda pa yung panahon.
Let's go! Di baling konti.
Basta marami.
Basta malaki.
Di baling wala.
Basta meron.
Di baling maliliit.
<laughs> Basta malaki.
Tara! <laughs>
Bigat. Yeah, ah.
Doon natin lagay sa gitna. Tara. Yeah.
Ayun.
Say, doon ka na sa unahan, Say.
Hey, mas natin dito ka ano, iniwan.
Oh, yung mga gamit pa ko eh. Ito yung itak. Dandan. Hanap na tayo ng paglagyan.
Kumusta? Oh.
Dalawa na lang, koy. Medyo malakas na mga kamising.
Ibigay na sa akin dalawa, be. Yung isa pa, ibigay mo na.
Di, wag na natin isabay-sabay.
Ay, ah, tara, sige.
Mabigat yan. Tara. Okay ka lang dito, Sai. Lakas oh. Boilo muna tayo, boilo. Isa na lang.
Medyo kumalma na siya, koy, no?
Oo, pero ang agos.
Maagos lang. <laughs> Kaya yan. Diyan naman si Disay, koy, ating backup. <laughs> Say, sisid na, Say. <laughs> Pinakauna.
Ah, wala wala man.
<laughs> Wala.
Wala, buto na lang. Ito sa'yo. Walang laman. Wala.
Oh, zero. <laughs>
Zero.
Sinabit ko eh.
Sinabi sa'yo.
Pero koy, uh, wala pa rin.
Wala.
Wala.
Bukol pa rin.
Bukol pa rin. <laughs> Say!
Na.
Bukol! Wala pa rin, Say.
Maraming huli.
Maraming wala.
Walang wala.
Tatlo na. Bakit bumalik ka? Ba't bumalik ka?
May laman na rin.
Meron?
<laughs> May laman na.
Ay, na nga.
Tara.
Hindi nga.
Dami.
Oh, meron mga kamising. Sisi tayo.
Kunin na.
Sa wakas!
Wala na bukol.
<laughs> Wala na bukol ko eh! <laughs> Wala pa na rin. Ano, Say? <laughs>
Uy, wala na bukol. <laughs> Nakahuli na.
Nakahuli. Tiger grouper, Say!
Tiger.
Ganun.
Uy, hindi na matanggal. Uy, tanggalin mo rin, uy.
Ito, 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 ikot na ito. Ito, dito, dito.
Kaya padaan mo dyan, Koy.
Yan.
Di, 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 di.
Dito, dito, dito.
Dito rin, di, Say. Yan. Di, di, di. Isa pa.
Sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Isa pa.
Yan, ganyan.
Yan.
Uy.
Yan, sige.
Sige, kaya mo yan.
Yo.
Great picture.
Mga isang kilo lang mahigit.
Ano?
Isang kilo mahigit. At least kahit pa paano mayroon.
Wala lang bukol.
Wala nang bukol ko. <laughs>
<laughs> Tatlo, tatlo bukol.
Akala ko, akala ko tuloy-tuloy na yun.
Tuloy-tuloy na yung bukol.
Buti na lang. Nakagrasya tayo. Koy, bali, mga apat na.
Tatlo na lang.
Tatlo na lang. Nadala yung corals. Nadala yung corals, mga kamising. Pero di namin sinasadya yun. May mga ganun talagang
Grabe. May huli na. Tara.
May mga ganun talagang pangyayari ko na, di ba? Laki mga kamising. Ay.
Yes.
Yun oh. Dalawa.
Dalawa na. Mag magkaparehas man.
Dalawa na tayo.
Okay, ayun. Ah, parehas lang ang laki oh.
Ayun mga kamising oh. Halos magkapareho lang.
Oo. Ah, pwede na yan. Yan.
Pang lima na, no?
Lima oh.
Clip, clip, clip.
Say!
Clip, clip. Another one, oy.
Ay!
Clip agad, koy. Baka makawala.
Yeah.
Woo!
Say!
Oh. <laughs> Pangatlo, say, pangatlo.
Ay, baby! Ay, ay, baby na lang.
May, may coke na naman ako dito. <laughs>
Ah. Ako.
Yes, makalibre na rin sila. Oh.
Ako bitawan. Ay, yun. Yeah.
Oh, yun. Delikado yun, koy. Delikado yun. <laughs> Tanggalin mo, koy, dahil may guantes ka, koy. Delikado yung ginawa mo. Tawa niya ba naman?
Ayun na.
Yun na.
Sa'yo.
Yun na.
Ano yun?
<laughs> Uy, baba.
<laughs> Uy, ordinary grouper lang mga kamising, pero pwede na, malaki no.
Pwede na, pwede na yan.
Yun no.
Dalawang kilo. Yan, sobra.
Nakatatlo na tayo, say. <laughs> Muntik pa masiro, buti na lang sunod-sunod ko, no. Tatlo.
Oo.
Tatlong sunod-sunod ba yun, zero? Tapos tatlong sunod-sunod may uli.
Yan na.
Final. Final, last.
Tara na, tara.
Pustahan.
Ha? Ah, ah, di sa'yo.
Pustahan.
Ano?
Ako, ako sa mayroon.
Ha?
Oh, akin wala.
Sa akin. Sa akin. Meron na wala, basta <laughs> yun lang.
<laughs> Daya, madaya, madaya. Meron wala.
Ah, sa akin pa wala, akin wala.
Play safe, sa'yo wala.
Wala.
Tapos sa'yo, Koy.
Oh, tara.
May, meron.
Sa akin. Meron na wala sa akin.
Isa lang! Dayador ka.
Madaya ka?
Wala, ha?
Meron wala.
Akin wala. Okay.
Ah, wala rin sa akin.
Uh, magkasundo talaga kayong dalawa.
Basta meron na tayo. Wala.
Hindi, uh, wag na lang, cancel na lang.
Wala, wala, wala na, wala na, wala na.
<laughs> Cancel na lang, magkasundo kayong dalawa.
Wala, walang cancel, walang cancel.
Sige, deal, deal. Let's go, Koy.
Tara!
Let's go.
O, tara!
Sana meron mga kamising para panalo tayo. <laughs> Meron, meron! <laughs>
Agay!
Meron ko!
<laughs> Say, meron, say!
Naumpog!
Say!
Meron, meron!
Sama tayo! Meron!
Meron dyan! Maliit lang!
Maliit lang, ano ba yan?
Yari ang one point five!
Huwag talaga. <laughs> Ah, ikaw talaga, say?
<laughs> Kokoy, bigay mo, Koy! Bigay mo! Gout, gout!
Ah, meron!
Wala yan, panalo, panalo mga kamising.
Wala, bok. Nabukol pa ako sa bangka.
Di ba? Panalo ako, di ba wala sa akin?
Oy, oy, oy.
Wala sa akin, di ba?
<laughs> Oy!
Wala, di ba? Di ba sa'yo dalawa tayo wala? Di ba dalawa tayo wala?
Panalo ako! Panalo!
<laughs>
Oo, tayo dalawa pala.
Panalo, panalo mga kamising. one point five na na, yari na naman tayo nito.
Lakas ano na? Ano?
Tapos na. Wala na no.
Tara. Ha? Wala.
Last na yun.
Oh, last na yan.
Ang importante nakatatlo tayo ko. Di balik makakuka ko, basta may huli. <laughs>
Basta, basta meron lang.
Koy, sulit yung malamig koy ah. Sulit na sulit.
Ah,
Ki, kalamig ka?
Koy, kung sa atin, sulit yung malamig. Hindi sa'yo, sulit yung mainit.
hindi okay lang.
<laughs>
Dahil babad ako dun sa init.
Nagbaon na talaga siya ng jacket.
Okay lang yun, no?
<laughs>
Dapat nagdala ka ng sombrero.
May sombrero rin siya, nakalimutan niya lang daw.
Ayun, yung sombrero.
Eto mga kamising oh. Uy, ano, pagkatak ko, kuy. Isa, dalawa, tatlo.
Mga dalawang kilo sobra. Tatlong piraso lang. Pwede na yan.
Isahin natin. Isahin natin ito. Yun. Pero malalaki ko yun, oh.
Oo.
Yun, oh. Pero malalaki mga kamising.
Tingnan mo, mga lalaki o mga babae?
Isa. Mga <laughs> malalaki.
Ha? <laughs> Kala ko mga, mga lalaki.
<laughs> Malalaki ko. Dalawa mga kamising oh. Ah, grabe. Ito pangatlo natin.
Ito babae siguro to.
Ito. Ordinary grouper lang.
Oo.
Yes, nakatatlo tayo.
Uy, at least, uy, may ano po.
Ano ba?
May pira pa.
Ay, <laughs> nalaglag yan sa bulsa ko.
May pira pang laman. <laughs> Uy, sayang po ito, grasya po ito eh.
Para takoy.
Tara.
Koy, abirsa, abirsa, abirsa.
Oh. Ano?
Ay, abirsa.
Ulam, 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 hindi.
May cook pa.
Ulam?
Benta yan kasi, eh, benta muna natin yan.
Oh.
Kasi alam nyo, ngayon na lang kumakalma ng konti.
Ah. Mm.
Tsaka ngayon lang tayo ulit nakapang-grouper, di ba?
Pero, pero,
Kaya sa pagkakataon na to, ibebenta muna natin para may income kayo, ha?
Eh, may cook pa tayo.
mm.
At may coke pa kayo.
Panalo tayo.
<clears throat> Tara, kay hapon na, tara.
Hindi na tayo, uy, kaya hapon na. Mag-deliver na tayo sa ay.
Yes.
Ay, importante, nakatatlo tayo.
Sige, pandarin mo say.
Paanda rin man. Ikaw kaya. Ikaw na lang.
Yung coke nyo mamaya, ibawas natin sa benta.
Hindi.
Ay, hindi.
Libre yun.
<laughs> Bakit?
Libre mo yun. Kaya natalo ka.
Libre?
Libre na ko, libre.
Di ba, ke?
Let's go, let's go.
Mm-mm.
Anong tawag ka bang baki?
Sige, libre ko na. Let's go tayo. <laughs>
Diyan, pilusok po ka.
Sabi mo, di baki.
Eh, saba.
Oh, bakit?
Ay mo na yan.
Hindi ako baki.
Choke! Let's go, let's go.
Kusog mo ka og tiki.
Pundo koy.
Ha?
Hapon na kay.
Sulit.
Mm.
Sulit yung araw natin ngayon, Koy. Kahit kinabi na tayo. Yung benta, alam ko tinago ni Butchokoy Say.
Lang yan. <laughs>
<laughs> Sa kanya yung lagi.
Labas mo na, ke.
<laughs> Ayaw niya pa hatiin eh.
Okay.
Yung benta natin mga kamising ay two thousand three hundred forty.
three hundred forty.
Medyo mababa lang pero okay na, di ba? At ang importante, kahit wala, basta meron.
Basta meron.
Okay na yan, basta may grasya binigay sa atin ng Diyos. Okay.
Tiin mo na yan, Koy.
So, paano ito hatiin to?
Hatiin mo.
Divide two.
Divide two, oh, okay na lang sa ano? Sa yung,
Wag na,
Expenses?
wag na, okay.
wag na yan.
Divide two.
Maliit na yung benta.
Ano, tag one thousand, uh, one thousand one, one seventy tayo.
Uh, tama, tama. two, three forty, tama.
Hmm.
one thousand one seventy.
thousand one seventy. Yan, sa iyo. Sa akin. Sa iyo. Sa akin. Sa iyo. Sa akin. Sa iyo. Oh, tama lang.
<laughs>
<laughs> Ayos mga kamising.
<laughs> Sakto lang. Ayos. Thank you mga kamising.
Kwarta mga kamising. Hindi kami nagluto. Dahil dapat ang lulutuin natin yung ordinary grouper, di ba?
Wala.
Mm.
Hmm.
Pero dahil medyo ngayon lang kami nakahuli ulit ng mga ganun mga kamising sa mga laot namin ni Butchokoy at ni Disay, may binenta na lang para may income.
Bin. Mm, bininta. <laughs>
Pero no, next time na lang tayo magluto kapag uh, sobra-sobra na yung huli natin.
Mm. Ah.
Yeah.
Mm. Hindi na tayo dito ba, basta magutom tayo.
Hmm.
Bu busog pa kami dalawa.
Basta magutom tayo.
<laughs> Busog pa pala kayo.
<laughs>
Basta magutom tayo.
Pag gutom kayo, magluto tayo.
Oh, luto tayo.
Mm.
Oh.
Ah, madaya. Pag ako gutom, magluto pa rin tayo.
Hindi.
Ha? <laughs>
Tara.
Huwag kayo magsakay sa bangka ko, ha?
<laughs> Oh, tara, gagabi na eh.
Ah, sige. Yun mga kamising, gabi na daw.
Gabi na. Mm.
Sabi mo siya, okay, papaalam na kami. Maraming maraming salamat sa wala niyong sawang panonood at pagpatuloy na pagsubaybay sa mga vlog namin ni
Thank you mga kamising.
Disay. Ay, biya.
Buchiki.
Butchokoy. <laughs>
<laughs> Tara Tara.
Akala mo sa'yo, ha? At ni
Disay. <laughs>
Disay.
Disay. <laughs> Maraming maraming salamat mga kamising. See you next vlog, Sai.
Bye-bye.
See you next vlog, Koy.
Okay. Thank you Lord sa blessing again.
Bye-bye.
Okay, bye-bye.
Pag maganda panahon bukas, lahat tayo, ha?
Mm.
Oh, sige, sige, tara.
Bye-bye, bye-bye.
Mm.